Hello po, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito na naman po tayo sa ating series ng pagtayo ng tilapia farming using biofloc technology. Sa ngayon, i-explain ko po sa inyo yung kung paano namin gawin ang aming drain plug doon sa center ng circular pond. Ito po ay Atlanta ito. Ito ang kaputol ng ginawa kong drainage na PVC. 3 inches ang diameter. Ito, and then ang thickness niya ay nasa 4 mm. So, ito po, ang sa kabila ay malaki ito. Actually, ginagamit dugtungan. Hinati ko lang yan at ito ay nasa 6. Ang purpose niyan ay para kubiran ko nito ng ginawa ko na 3 inches din ang diameter nito. So, kukubiran yan dito at akin lang yan lagyan ng Vulcaseal. Ito po. So, bukas ko na gagawin ito. So, now ngayon, doon sa ilalim ay naka elbow. Ito siya na elbow na number 3. So, ang gagawin niyan pagdating na doon ay ipasok lang ito. So, I hope na nakuha nyo na. So, ito may mga sukat na ito at naka-start na rin ako ng butas. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo, ito ang distance na ito gawin ko ay nasa 20 mm. Ang distance nito, ang vertical. Ang kanya naman horizontal, itong distance na ito ay 10 mm. So, yun ang mga ginawa ko na. So, gagawin natin ang iba pa. Okay? Now, mag-distance tayo ng another 20. 20.
So, iyan po ang sample ng aming pagbutas. At sabihin ko ulit, ang distance nito ay nasa 20 mm. And then, ang distance naman nito pa vertical ay nasa 10 mm ang distance nito. Okay. So, lahat yan ay may marka and then susundan na lang namin. Ito po ang aming 5 mm pala itong drill bits na size na ito. Ito, 5 mm. So, tamang-tama kasi kung palitan ko siya ng 6, napakalaki na. So, samantala ang 5 mm ay normal lang. Normal. Tama-tama lang talaga. So, napakatibay ng Atlanta dahil napakakapal. 4 mm, oo, 4 mm ang thickness nito. So, pag natapos na ito, doon na namin yan ilagay sa gitna ng aming circular pond. So, sigurado, alam na alam nyo na gawin. Ulitin ko, ito ang nakahintay doon sa ngayon ay elbow. So, ipasok namin ito. Yan. And then, ito lagyan din nito. So, ulitin ko na yan ha. Ang distance nito ay nasa 40 centimeters here at saka dito. May 5 centimeters na nakapasok sa loob. Ito naman dito, ginawa ko 6. Ito ho, galing yan dito. So, kinat ko yan dahil ginawa ko para gawing markasyon dito sa concentric circles. Napakasimple lang gawin ang concentric circles na yan. So, sa sunod, kayo din, kung gumawa kayo, yun ang gagawin nyo. Putulin nyo ito ang malaki-laki, yung dugtungan, at gawin nyo na markasyon dito. Magawa ng circle. So, yan lang po siguro ang aking maibigay sa inyo sa series na ito kung paano ko gagawin. Napakasimple lang, ano? Yan, tapos na yan ang aming circular pond na may buhangin na siya at ready na talaga yan sa aming biofloc circular pond na trapal. So, sabihin ko sa inyo na tiyaga lang konti at then love kung ano man ang inyong nasa harapan. So, take care guys, at hopefully by December, mayroon na akong tilapia at pwede ko nang kainin ang aking inalagaan na tilapia. Take care always and then God bless at bye-bye sa sunod nating pagkikita muli.
Hello po. Ito na ang aming finished product na drainage. Ito ay gamitin namin para sa drain plug doon sa gitna ng aming biofloc tank. And then, dito ay lagyan ko ng cap. Cap dito. Ayan. At sabi ko nga, lagyan ko ng Vulcaseal din. So, bukas ko na trabahoin to. And then, dito, ilagay ko na. Tapos na. Oh, tapos na. So, yan lang kadali ang paggawa nitong drain plug ng ating drainage. So, yun lang ang ipapakita ko sa inyo. So, tapos na. And then, bukas, dito, halika Mike. Bukas ay lagyan namin muna to ng padding na isang trapal paikot na para doble bago ang aming ilagay na trapal na pang storage na talaga. So yan, tapos na rin. May mga buhangin na ito. Nakalibel na siya at ready na talaga. Ito. Ready ready na. So napakatibay din ito. May epoxy na rin. Ito, Marine Primer Epoxy Gray. Napakatibay na ho. May basa-basa pa konti. So wala nang mga kalawang at saka mga wineldingan kasi winelding namin yung dinugtungan nito. Lahat na dugtong ay ginawa namin ng welding. So yun lang, may gagawin nga konti-konti na lang sa source, water source diyan. So dalawang outlet na sa uno. Bukas ko na ikabit din to pag matapos na namin gawa ang mga main. So yan lang guys. Take care. Yan po ang update sa aming ginawa na biofloc storage tank ng aming tilapyahan. So take care always and God bless you po. Thank you. Bye.